Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Hanggang sa kasalukuyan mga shooters, inaapila pa rin po itong ating Final 12. So ngayon, wala pa po tayong total Final 12. So hindi pa rin po natin alam at sigurado kung sino nga ba yung ating ipapadala sa nalalapit na Asian Game. At si Calvin Abueva nga nakiusap na kay Yao Ming, 'di ba? At inaayos pa rin po yan ni POC President Bambol Tolentino. Yan po yung ating pag-uusapan sa video ito. Pero bago yan, ako po'y maglalambing. Kung nagugustuhan nyo po ang ating video, please hit like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga Gilas Pilipinas video. Mga shooters, kasalukuyan nga po, eto yung idinagdag na lima. Diba? Nandiyan po si Marcio Lassiter, Chris Ross, CJ Perez, Arvin Tolentino, and Kevin Louis Alas. Tatlo po dyan galing sa San Miguel Corporation. Yung isa po dyan galing sa Northport. Eto namang si Kevin Louis Alas galing sa NLEX. So si Roger Pogoy, mga shooters, talagang totally wala na po siya. Diba? Kung mapapansin po natin dito sa lineup na to, wala na si Roger Pogoy. Dati naandyan po si Roger Pogoy. So ang pumalit kay Pogoy dito, mga ka-shooter, etong si Marcio Lassiter. So ang nandyan sa original lineup, Scottie Thompson, Japeth Aguilar, Justin Brownlee, Angelo Kouame, June Mar Fajardo, diba? So yan po yung mga yan. Itong company ni Calvin Abueva, umaasa pa rin po sila na sila yung masasama. Dahil inaapila pa rin po yan. Dahil sabi ko nga po, ito talaga yung personal choice ni Coach Tim Cone. Ito talaga yung gusto ni Coach Tim Cone na isama po dito. Kung pansinin po natin dito mga shooters, sa limang bago na nasa taas, tanging si Marcio Lassiter yung may check po dyan. Yung iba po dyan, 50-50 pa. Si Chris Ross, 50-50, CJ Perez, 50-50, Arvin Tolentino, 50-50. Ganon din po si Kevin Louis Alas. Ay ganon din po yan, sina Calvin Abueva, Terrence Romeo, Mo Tautuaa, and of course, Jason Perkins. 50-50 pa po ang chance nila. Diba? So pare-parehas po yan sila ngayon. Naka-floating status po itong mga ito. Hindi pa po sigurado kung sino sa kanila ang maisasama sa Final 12. Diba? Hanggang ngayon mga shooters ha, bukas po may tune-up game itong ating Gilas Pilipinas. Pero ang kagandahan dyan mga shooters, etong lahat ng siyam na nandito sa picture na to ay kasama po dyan sa training. Kasama din po yung walong unang nabanggit, yung pitong unang nabanggit natin including Marcio Lassiter, kasama po yan dyan sa training sa Calamba, Laguna. And hopefully kasama rin po sila bukas sa tune-up game natin against dito naman po sa team ng Korean Basketball League.
'Di ba? So napakaganda naman po nito mga shooters. Kung mawawala nga yan, sina Moala Tautuaa, ang problema lang, mawawalan tayo ng sentro. 'Di ba? Mawawalan tayo ng katulad ni Calvin Abueva na power ano talaga. 'Di ba? Power rebounder, lahat nasa kanya eh. Magbibigay ng energy, intensity sa laro. Diba? Although nandiyan po yung the Beast, Baby Beast na si CJ Perez, pero iba pa rin po yung intensity ng Calvin Abueva at kung gaano siya kasabik makabalik sa ating national team. Yun po yung mahalaga ron mga shooters eh. May gusto pang patunayan yung mama dito eh. 'Di ba? Eto sabi ko nga po, personal choice po yan ni Coach Tim Cone. Etong mga ito, personal choice po niya yan at gusto niya yan, 'di ba? Si Jason Perkins gusto niya to, yung kalawan ng isang Jason Perkins, gusto ni Coach Tim Cone to eh. Dahil eto, may shooting sa labas, 'di ba? May laro sa labas yan. So sa mga yon mga shooters, ang sigurado doon, yung si Marcio Lassiter dahil pinalitan po etong si Roger Pogoy na umalis na nga dyan dahil sa kanyang kalusugan, di ba? So sinasabi nga ni Pogoy, eh meron siyang nararamdaman at may medical issue siya kaya hindi na po siya sasama dito. Sa kasalukuyan, ito lang po yung ating sigurado. Justin Brownlee, our naturalized player. And of course, Angelo Kouame, our center, Junmar Fajardo, Japeth Aguilar. Yan po yung mga kasama dyan. Chris Newsome, yung sigurado na po. Etong si Calvin Oftana, Scotty Thompson, etong mga to, yung mga nakasisiguro na po ng slot dyan. Pero yung iba, naka-floating pa po yan, waiting pa po yan. At yung bagong pasok na si Marcio Lassiter, na siya nga pong pumalit sa katauhan ni Roger Pogoy. So etong apat na to, hoping pa rin ito pare-parehas. Floating status pa rin sila mga shooters at nag-aantay ng confirmation galing po dyan sa organizing committee ng Asian Game. So umaasa pa rin po sila na sila yung makakasama ng ating Gilas Pilipinas mag-represent sa ating bansa mga shooters. Dahil yan nga po, uulitin natin, personal choice ni Coach Tim Cone at alam ni Coach Tim Cone na makakatulong sa kanyang kupunan. Yang apat na yan mga ka-shooters, wala po dito sa 37 na listahan na isinumite ng Samahang Basketbol ng Pilipinas. Kung tatanungin nyo po, bakit pinipilit ni Coach Tim Cone niyang mga yan? Dahil alam niya pwede po yan eh. Diba? At gagawa ng paraan yan ni Bambol Tolentino, our POC President Bambol Tolentino. So hopefully mga shooters, mapagbigyan no, yung pakiusap dahil nung nakaraan mga shooters, nangyari din po yan, napagbigyan po eh. Nakapaglaro po yan eh. Nung nakaraan sa Indonesia, eto magagawa ng paraan ito and hope ipanalangin lang po natin. At dahil yan po ay kagustuhan sa sobrang atat nga ni Calvin Abueva, eto na yung kanyang sinabi sa kanyang IG mga shooters. Yao Ming Ming, waiting for your confirmation. Talagang makikita natin yung eagerness na gustong maglaro ng Calvin Abueva, gustong i-represent yung ating bansa muli sa national team. So makikita natin mga shooters na gusto niya makasama itong apat ito, itong kanyang mga naunang nakasama dyan sa training.
Alam natin magbibigay ng firepower eh. Magbibigay ng firepower yung Calvin Abueva. Although etong apat naman na naandito, etong limang ipinalit na to, may kanya-kanyang kakayahan to mga shooters. At alam natin lahat yan may ibubuga rin naman dahil karamihan sa kanila. Like Arvin Tolentino, Marcio Lassiter shooter, and of course, etong 12 na to, kung eto na talaga yon mga shooters, maraming shooter tayo, di ba? So nandyan nga si Marcio Lassiter, nandyan si Kevin Louis Alas, Calvin Oftana, Arvin Tolentino, di ba? So pwedeng pumutok anytime to mga to. At pwedeng maasahan ni Coach Tim Cone yung kanilang skill as a shooter. Pero siyempre, iba pa rin yung personal choice mo at gusto mo talagang maisalampak dyan. That matagal nang nakasama kahit papaano mga shooters, ilang araw niya nang nakasama dyan sa kupunan ng Gilas Pilipinas. And hopefully maayos po yan mga shooters ni Bambol Tolentino. Marami pong salamat. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Maraming salamat. Ingat and God bless. Adjourn. Laban Pilipinas. Puso!